two hundred twelve thousand nine hundred twelve na botante sa Romblon pwedeng bumoto sa barangay election sa Oktubre. Ang balitang yan mula kay Paul Jason Foss.
Mahigit dalawang daang libong botante ang inaasahang boboto sa probinsya ng Romblon sa darating na October twenty twenty-three Barangay and Sangguniang Kabataan Elections, ayon sa ulat ng Office of the Provincial Election Supervisor. Ibinahagi nito na aabot sa two hundred twelve thousand nine hundred twelve ang nakapagrehistro na regular na botante sa lalawigan para sa darating na barangay elections sa susunod na buwan. Pinakamarami ang boboto sa bayan ng Odiongan kung saan may thirty-two thousand three hundred thirty-two na botante ang rehistrado. Samantala, eighty thousand five hundred twenty-six naman sa lalawigan ang pupwedeng bumoto sa October twenty twenty-three Sangguniang Kabataan Elections. Pinakamaraming botante pa rin sa bayan ng Odiongan na may ten thousand four hundred ninety-nine na botante at sinundan ng Romblon na may ten thousand fifty-one na botante. Sa ngalan ni Paul Jason Foss, ako si Rachel Ganancial para sa P I A Mimaropa, News on the Go.